Ito po ay napag-usapan na rin po namin ng mga opisyal ng DPWH. Kasalukuyan po kasing nagsasagawa ng malawakan na review ang DPWH, sila Secretary Vince Dizon, patungkol sa unit pricing, yung tinatawag na DUPA, patungkol po sa iba't ibang mga projects. So, ongoing pa po kasi yung kanilang pag-aaral at hindi po kasi masasabi na 25% po siya across the board kasi depende po sa tipo ng project. Halimbawa po, posibleng may isang kalsada na nasa malayong lugar kumpara sa isang kalsada na nasa highway. Baka po iba po yung pag-adjust ng DUPA. So hindi po, sa punto po na ito, kailangan po natin hintayin yung review at assessment ng DPWH kung ano ba talaga yung porsyento na pwede pong maibaba yung price, unit price sa iba't iba pong mga project. So kung sa akin pong palagay, ang mainam po natin gawin ay hintayin po natin yung pag-aaral na gagawin ng DPWH at alam ko po, binanggit po yan ni Secretary Vince Dizon mismo sa kanilang budget hearing sa Senado na nag-commit naman po talaga siya na pag-aaralan po nila yung unit price ng iba't ibang mga proyekto.